Sinabi po nung doktor sa akin na breast cancer po, bone metastasis. So talaga po iyak po ako ng iyak. Halos hindi na nga po ako makaalis dun sa clinic ng doktor dahil kasi talagang hindi ko na po alam kung ano po ang gagawin ko noon. Ako po si Lalaine Maximo, tiga Angat, Bulacan. Ang aking journey ay hindi lang tungkol sa sakit, kundi tungkol sa pag-asa, pananampalataya at pagbabago. Sa sobrang busy ko, sa pagiging ina, ama at ng mga anak ko, kaya po napabayaan ko na rin po yung sarili ko sa sobra pong stress. Kaya po noong 2018, may nakapa po ako sa breast ko. Noong natakot po ako, kaya nagpa-check up po ako sa doktor. Pero advice po ng doktor, ipa-biopsy. Kaya po nung pinabiopsy, sinabi po ng doktor na kailangan ko raw pong tanggalin yung breast. So natakot po talaga ako, iyak po ako ng iyak kasi sabi ko, paano po yung mga anak kong maiiwan? Gusto po ng doktor na pa-chemo ako. Yun po ang kinakatakutan ko, yun po ma-chemo ako kasi marami po akong nakilala na hindi po kinaya yung chemotherapy. Pero po nung 2003, medyo nahirapan na po akong lumakad. Talagang yung mga lower back ko po talagang masakit. Talaga pong hindi ko po alam kung paano, kala ko po sciatica. Nung nagpa-check up po ako sa isang cardiologist, sabi po baka pwedeng mataas ang uric ko. Kaya binigyan po ako ng gamot for 2 weeks. Pero wala pong nangyari, ganun pa rin. Lalo po akong lumalala. Talagang pahirap na pahirap na po yung sakit na nararamdaman ko. Nung makita po yung result nung in-advise po ako na magpa-PET scan. Nung nakita po sa PET scan, sinabi po nung doktor sa akin na breast cancer po, bone metastasis. So talaga po iyak po ako ng iyak. Halos hindi na nga po ako makaalis dun sa clinic ng doktor dahil kasi talagang hindi ko na po alam kung ano po ang gagawin ko noon. Kaya po, nung sabi po sa akin nung doktor, pumunta ka sa oncologist. Yun nga po, sabi po ng oncologist, kailangan ko raw po ng magpa-chemo. Kailangan po 8 cycles with radiation. So, unang-una po, hindi lang sa takot ko dun sa pera gagastusin ko, kasi malaking, malaking gastos po talaga yung cycle per cycle. Tapos yun po nga po yung kinakatakutan kong mga bad side effects. Kasi baka hindi ko po talaga kayanin. Pero yun nga po, sabi ko, kung hindi ako Kailangan ko pong lumaban. Sabi ko, kailangan kong ituloy yung buhay ko para sa mga anak ko. Kaya, nag-try po ako. Nakita ko po yung, nag-search po ako. Doon ko po nakita si Elixir. Ayan po, hirap na hirap po ako dyan. Talagang hindi ko na po kaya yung sakit, yung pain. Pero, sorry po. Time na yun na sabi ko, baka po, hindi ko na po kayanin kasi talagang si pag bone metastasis po, talagang na-search ko, talagang wala naman po kagalingan. Pero sabi ko kay Lord, bigyan niya po ako, pakilala niya po sa akin yung taong gagamitin niya para po matulungan ako na dugtungan pa yung buhay ko. 3 days ko pa lang po siyang nainom, although sabi po dun ni Ma'am Tet, 1 week, 1 tablet. Tapos another 2 weeks, 2 tablet. Nung 3 days pa lang po ako nakakainom, napasarap na po ang tulog ko. Tapos yung nalalessen na po yung pain na nararamdaman ko kasi before po ako uminom, talagang hirap na hirap po akong umikot sa kama. Talagang hirap na hirap po ako. Pero nung uminom po ako, 3 days pa lang, nabawasan na po yung pain. Nagulat pa ako nung pag ano ko, nakaya ko pala. Nakaya ko na pala umikot. Kaya sabi ko, nung maganda sa akin yung 3 days ko na pag-inom ng Elixir, yung 3 days pala po ginawa ko na pong, after po noon, ginawa ko na pong twice a day, nag-full dose po ako. Kahit wala <laughs> po sinabi sila Ma'am Tet na 1 week, talaga pong pasaway po ako. Nag twice a day po ako. After 3 days po, nung binabangon po ako dyan ng mga anak ko, kaya ko na pong bumangon. Kaya yung after 3 days ulit, yung twice tablet, yung tablet ko na twice, ginawa ko na pong 2 tablets. <laughs> Ginawa ko na pong 2 tablets. Bali 4 tablets a day po ang ininom ko. Nung bandang huli po, nakakaya ko na pong pumunta ng CR. Nakakaya ko na pong ano. Kaya sabi ko po sa mga anak ko, magpapakimo na ako. Kasi kaya na ng katawan ko. Ayoko kasi magpa-chemo na mahina ako. Kasi nga hindi ko kakayanin yung mga side effects. Kaya sabi ko sa mga anak ko, magpapayag na ako, magpapakimo na ako dahil nakainom na ako ng Elixir.
Kaya po nung time na yan, habang kini-chemo po ako, nagte-take po ako ng elixir. Ay, yung 8 cycles, ginawa na lang po 6 cycle. At hindi na raw po ako magra-radiation. Natuwang-tuwa po ako noon. Sa dire-diretso kong pag-take ng 6 cycles of chemo, natapos ko po yun. Binigyan po ulit po ako ng 18 cycles of parang palliative therapy para daw po sa bone. Kasi yung bone ko nga po, kailangan daw pong gamutin. 18 cycles po yun, every 3 weeks. Pero natutuwa po sa akin yung doktor kasi tuloy-tuloy po yung cycles ko kasi lahat po ng laboratory ko, normal. Lahat po ng laboratory ko, normal. Kaya po sabi ng doktor, kung ano daw yung ginagawa ko, ituloy ko. Sabi ng doktor po sa akin, sige, tuloy mo lang, ma'am, yung kung ano yung ginitake mo. Kaya po, nag-take po ako. Actually po, natapos ko na po yung 18 cycles. Nung talaga pong yung, before po ako na, ano, na nag-take, after nung nag-elixir na po ako, nakakaya ko na po lahat ng trabaho, nakakapagluto na ako, at nakakasumba na po ako ulit. Sabi po sa akin ng doktor, yun nga, nakatapos po ako ng 80 cycles, ngayon po inaantay ko na po yung another resulta po ng PET scan ko. Kaya po, dyan po sa aking, bago po ako nagkasakit, mapayat po ako. Bago po ako nagkasakit, hindi po ako ganito kataba. Pero nung nag-chemo po ako, sabi nga nila kung kailan nga daw po ako nag-chemo, bakit daw ako mataba? At ang isa pa pong kinagpapasalamat ko sa Panginoon, dahil kasi sabi po nung doktor sa akin, pag nagpa-chemo, sa chemo po lahat po ng mga bad side effects, mararanasan ko. Yung pong pagsusuka, paghihilo, pag mawawalan ng lasa. Binigyan po ako ng sangkatutak na gamot para po doon, pati po sa pain. Para po sa pain, binigyan din po ako ng para sa pain. Hindi, pero hindi ko na po tinake. Hindi ko po tinake kasi wala na po akong nararamdamang pain. At higit po sa lahat, yung pong bad side effects, wala po akong naramdaman. Kahit po ano dun sa mga bad side effects na sinabi ng doktor na mararamdaman ko, na mawawalan akong panlasa, magsusuka, tatabangan sa pagkain, kabaliktaran po. Kasi tumakaw pa po ako. Papasalamat ako sa Panginoon kasi Binigay niya po sa akin yung, pinakilala niyo po sa akin si Elixir. Kaya eto po ako ngayon sa harapan ninyo, nakakatayo po. Wala po ako nararamdamang pain sa bone metastasis ko. Sana po, Lord, hinihiling ko po sana sa inyo, katulad po kayo po mga nandito. Siguro may mission pa sa akin si Lord, kaya po siguro na pinatayo niya ako. Siguro gusto ni Lord na ako yung maging buhay na testimony na stage 4 bone metastasis. Marami nagtatanong, may sakit ba ako? <laughs> Para daw po ako walang sakit. Kaya maraming, maraming, maraming po salamat sa GPAX at nagkaroon po ng isang elixir.